Mga singsing nila, puro Japanese. Japanese ring sila. Oh, tutumi ng pao. Oh, itong ibon to. Dami nila, may binaba na ako isa doon sa baba eh. Uwi na sana sa Pilipinas to.
Magandang araw mga idol. Ayan mga kalapatid. Nung pumunta kami sa platform, ito nakita namin. Oh, kawawa talaga mga alaga natin. Natatagpuan na lang sa platform na walang buhay. Katapon na lang sa dagat. Tapos meron pang isang sisiw mga idol. Ayan oh, sisiw oh. Nalaglag siguro, hindi naagapan. Sayang talaga mga idol. Maganda, may puti sa pakpak oh. Di ba? Good afternoon guys. Ayan, may bisita ako. Isang Pakistani bird. Oh, kasi kanina, itong ating mga tukod na ito mga idol, nagronda to. Rumonda, ang tagal bago bumalik. Ang layo ng narating nila mga idol. Yan. Oh, di ba? Enjoy na enjoy sila oh. Oh, di ba? Nagronda ito mga idol, ang layo ng pinuntahan nila. Ayan, tapos nung bumalik mga idol, <laughs> ay ito, may bihag na naman tayong isang Pakistani bird. Tatlo na yung ating ganitong kulay mga idol. Tatlo na sila. Yung dalawa nating ganito, may singsing yon. Ito wala. Kaya hindi na natin hulihin. Wala siyang singsing, wala siyang pintura sa pakpak. Hayaan na lang natin siya dyan mga idol. Oh, uminom na ng uminom na naman yan. Kaya yan, para naman giniginaw. Alam na taglamig, eh, inom ng inom. Itong dalawa, nagpapainit. Oh, dalawang tukod natin, si Kuwait saka si Iran, nagpapainit. Ito naman, giniginaw. Hayaan mo, madami ditong lalaki. Ay magpapainit na rin sa'yo mga ilang araw pa. Good morning. Good morning, good morning. Maaga kayo ah. Ganda ng konsa ko no. Ang ganda ni Tuko doon oh. Ganda ng pisto mo dyan ah. Ito yung ating tukod kahapon. Pakistani. Pakistani yan, Pakistani. Anong tawag sa bigas na to? Ay, laking butil.
Oh. Yung iba ayaw kumain eh. Morning mga idol, yung iba wala pa, nandun pa sa platform. Diyan pa sila sa platform mga idol. Diyan sila nanggagaling. Good morning, good morning, good morning. Boxing, boxing, boxing. Ayan, ayan. Naglaban dalawa, naglaban. Oh. Matira matibay. Matira matibay. <laughs> Matira matibay dyan. Aywan ko dyan sa dalawa na, bakit nag-aaway? Di malaman dyan sa isa na ito, babae o lalaki din ito eh. Papakasta, pumupunta sa pugad. Sa babaw.
Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat.
Ang mga tao, buhay pa, buhay ka pa.
Ina, lupit. Ina.
Mamatay ka na kahit buhay ka pa. Itagay mo, itagay mo. Magambad ka naman, putang ina mo. Ang buhay natin ay maiksi lamang. Parang bola, talbog mo. Umiinom ng serbesa ang tropa ko.
Galing.
Naglagay ng yelo sa baso ang tropa ko. Tropa ko. Naglagay ng alak sa baso ang tropa ko.
Tropa ko!
Ang tropa ko. Pagambad ka naman, tropa ko. Tago mo sa bulsa, natirang pera ng tropa.
Ayan, oh. Nadali na naman si Kupal, oh.